So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ko ng ano, maikling video. So yung gagawin kong video dito, so about din sa ano, kasi yung sabi ko nga sa inyo na nakaraan, nanonood ako sa mga video or mga vlog ng ibang mga content creator. At isa yan sa yung content nila sa INC, sa Iglesia ni Cristo, yung pinapanood ko. Kung minsan may nakikita ako dun eh, bakit hindi gayahin yung pamamalakad ng Iglesia ni Cristo para umasenso ang Pilipinas? Meron naman yung nagsasabi, mas marami daw ang pera ng Iglesia ni Cristo kaysa sa Philippine government. So about naman dun sa ano, pera nila, kung sino mas marami, INC o government, hindi na ako ano doon, hindi ko na masasagot din yon kasi hindi naman tayo ano eh. Pero kung sa income talaga, mas malaki pa rin ang income ng government. Ang problema lang kasi sa government, karamihan ng nakaupo, mga kurap. Kaya daig pa rin sila ng INC kasi sa Iglesia ni Cristo, walang korupsyon talaga sa Iglesia ni Cristo. Hindi kagaya sa government na may korupsyon. Kasi tingnan mo, pagdating pa lang sa mga project, proyekto, ang titibay ng mga pinapagawa ng Iglesia ni Cristo. Tingnan mo, pag bumagyo, yung mga project ng government, nagkanda sira-sira, bitak na, pero sa Iglesia ni Cristo, nananatili pa rin matibay. At hindi man lang ano, halos hindi mo man lang makita na may crack yung kapilya ng Iglesia ni Cristo tuwing bumabagyo. Tsaka pangalawa, tingnan mo ang INC, mataas yung pwesto nila, kaya karamihan ng kapilya ng Iglesia ni Cristo hindi binabaha. Kasi kaya kung papasok ka sa kapilya ng Iglesia ni Cristo, pag dumaan ka, tingnan mo pataas. Kasi para yung tubig diretso dun sa baba, yun ang tingin ko dun. Pero sa akin ito, pansariling pananaw ko lang din to, tsaka kumbaga shinare ko lang din sa inyo kasi may kanya-kanya naman tayong ano eh, pananaw about dyan. Pero kasi hindi naman ako economic analyst na tinatawag eh. Pero ano lang, kumbaga pansariling ano ko na lang din na, pero kung pagdating talaga sa pera, income, mas malaki talaga ang income ng government. Kasi ano eh, nasa kanila yung mga buwis eh. Sa buwis pa lang, tiba-tiba ng government eh. Ang problema lang talaga, kurap ang mga tao sa gobyerno kasi pag naggawa sila ng project, madaling masira. Kasi dapat kung tutusin, tibayan nila yung mga project na ginagawa dyan eh. Hindi nila pabayaan yung mga pyesa kasi alam nyo kung bakit?
Kasi mabilis masira yun eh. Kasi unang-una, binabagyo sa atin. Madaming kalamidad na dumadaan. Kaya dapat matibay sana ang pundasyon na ginagawa ng mga government. Sa kalsada pa lang, bagong gawa pa lang, ilang araw, ilang linggo pa lang, isang buwan pa lang, kita mo yung iba, bitak-bitak na eh. Kasi sa tingin ko, kaya hinahayaan nila lang ganun para magkaroon ulit ng project. Siyempre, pag may sira, pag may project, may pera, may korupsyon. Hindi kagaya sa Iglesia ni Cristo na zero corruption talaga ang labas dyan. Wala kang makitang mangungurap dyan. Kung meron man mabalitaan na nangurap dyan, tatanggalin at ititiwalag agad ng Iglesia ni Cristo. At saka yung mga pyesa at saka yung mga ginagamit sa paggawa ng kapilya, mga proyekto ng INC ng Iglesia ni Cristo, talagang ano, matitibay, hindi rin basta-basta. At saka yung isa, tingnan mo ang Iglesia ni Cristo, walang utang. Ang government, ang daming utang. Tapos yung isa pa, talagang ang katotohanan, may sinusunod talaga nila yung aral sa kanila na itinuturo sa kanila ng mga ministro na galing din sa salita ng Diyos na nakaayon sa Biblia, na nakaayon din sa salita ng Panginoong Diyos. Talagang kahit saan man natin tingnan, mabiyaya sila kasi sumusunod talaga sila. At hindi sila sumusuway kung ano yung mga utos sa kanila ng nakakataas. Kasi ganoon na din naman talaga, dapat din naman sumunod ang mga tao sa leader. Tignan mo na lang dito sa Saudi, ang ganda ng pamamahala, lahat sumusunod, hindi basta-basta sumusuway. Kasi pag sumuway ka, may parusa ka talaga dito. Pero sa iglesia, pag sumaway ka, kumalaban ka sa iglesia, ititiwalag ka talaga. Kaya kung para sa akin lang, maganda talaga na, kasi ang iglesia, tingnan mo, kaya daig niya ang government kasi masinop sila sa ano eh, sa paghawak ng pera eh. So, masinop sila sa paghawak ng mga abuloy ng mga kapatid, yung mga binibigay na handog ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na naayon din naman sa Biblia na talagang tungkulin din naman talaga yun. Kasi sa Philippine government, wala eh. Talagang aminin man natin sa hindi, talagang corruption na talaga yung sa government, magulo talaga. At saka sa iglesia talaga, masabi ko talaga may kaayusan bilang dating Iglesia ni Cristo kasi naranasan ko rin yan na talagang maayos sa Iglesia ni Cristo at hindi rin magulo na tulad ng sinasabi ng iba. Kaya kahit paano, proud pa rin naman ako na naranasan ko naging Iglesia ni Cristo at nakita ko kung paano talaga dumala yung mga nangangasiwa sa Iglesia ni Cristo na maayos at tinuturo talaga sa mga kaanib na sumunod sa mga aral ng Diyos, huwag gumawa ng masama, huwag magnakaw at huwag mangurap. Yun yun eh. Kaya saludo din ako sa turo at pangangaral ng Iglesia ni Cristo. So hanggang dyan lang aking video for today, guys. Maraming salamat, guys.